Pag-aaralan ng Department of Health ang mungkahi ng ilang mambabatas na maging legal ang medical marijuana sa bansa. Ayon kay Secretary Garin, nakareserba ang kanilang opinyon sa isyong ito at sinasabing nakatingin pa rin sila sa House Bill four four seven seven o ang The Compassionate Use of Medical Cannabis Act na kung saan tumutukoy na maging legal ang marijuana. Si Isabela Representative Rodolfo Albano the third ang principal author ng House Bill four four seven seven. Ang marijuana ay may dalawang aktibong kemikal. Ito ay ang cannabidiol kung saan may epekto sa utak pero walang tama, at ang tetrahydrocannabidiol kung saan nakababawas ng kirot. Ayon sa mga pag-aaral, ito ay maaaring ipanggamot sa mga sumusunod na sakit. Glaucoma kung saan lumalaki ang pressure sa eyeball na makasisira sa optic nerve at magdudulot ng pagkawala ng paningin o pagkabulag. Makatutulong din ito upang salungatin ang carcinogenic effect ng tabako at mapabuti ang kalusugan ng baga. Ayon sa pag-aaral ng Journal of the American Medical Association noong January twenty twelve, ang marijuana ay hindi makakapagpahina ng baga kundi makapagpapataas pa ng lung capacity. Makatutulong rin ito sa pagpigil ng epileptic seizures. Sa isinagawang pag-aaral noong two thousand three, ang marijuana ay makatutulong upang mapigilan ang epileptic seizures. Sinubukan ito ni Doctor Robert De Lorenzo ng Virginia Commonwealth University sa isang epileptic rats at ang gamot ay nakapagpatanggal ng seizures sa loob lamang ng sampung oras. Ito ay dahil sa sangkap na tetrahydrocannabinol. Sinasabi ring nakakapagpahina ng bagsik ng cancer cells ang medical marijuana. Ito naman ay ayon sa pag-aaral ng mga scientists sa Saint George University of London. Ang ilang mga estado na nag-legalize sa marijuana ay ang Argentina, Australia, Alaska, Arizona, California, Colorado, Connecticut, Washington, Hawaii at marami pang iba. Kakailanganin pa ang masusing pag-aaral sa kontrobersyal na usapin, dapat timbangin ang benepisyo at masamang epekto nito kung magiging legal. Ang marijuana ay may addictive substance at may masamang epekto sa pag-iisip ng tao. Ayon sa mga nakatikim na ng marijuana, sila ay nami-mental block, tulala, di makausap at hindi mapalagay.